But ang nangyari, a barrage of questions. That's why I'm asking, bakit natin ginawa yun earlier? Are we not already respecting a tradition well kept by this House?
Respect tradition.
Hindi nga, pinagtatanong niyo siya eh. Meron pang Pratinela, whatever. That is disrespect to the office of the President, Vice President.
There was no motion
Kung ano pinagtatanong niyo sa kanya eh.
On the record.
This question
Eh, sabi niya, galit si Marcoleta kasi kung ano-ano na daw yung pinagtatanong kay Sara Duterte. 'Di ba? Tanong lang naman yun. Masakit ba yung katanungan? Di naman siguro masakit yan eh. 'Di ba? Hayaan yung sumagot ang Vice President. Vice President yan. May utak naman siguro. Sagutin niya yung tanong. As long as hindi ka binababoy sa isang tanong, di ka winawalang hiya sa isang tanong, pwede mong sagutin yun. Kung matino naman yung katanungan para din maintindihan ng mga Pilipino yung katanungan or issue, sagutin niya. May mga katanungan eh. Na yun din yung tanong ng mga individual na mga Pilipino. Sagutin niya. Tapos to the rescue si Marcoleta.
never happened before. That is the one I'm explaining to you. It did not happen before. Now, ang
Wag na po kayong bumoto sa mga ganyang tao, na mga nagtatanggol sa ano, sa maling tao. Wag na. Oo, maging matalino na po tayo. 'Di ba? Ano na ngayon eh, nasa mundo na tayo ng social media ngayon. Di na tayo nila mauuto. Oo. Gamitin lang natin yung ating utak. 'Di ba? Kasi noon, kaya maraming nabibiktima sa atin na nabubudol kasi yung iba wala pa namang, hindi pa naman uso yung social media noon eh. Kung sa Bisaya pa, Radyo de Baktas pa lang. Balita ba? Uy, alam mo ba pre, si ano, ganito, ganyan, ganyan yung nangyari. Maniniwala ka naman. Sa salita ng isa, pinapasa doon, pasa doon. Eh ngayon, iba na eh. Social media na tayo eh, di ba? So mahirap nang mabilog yung mga Pilipino. Oh.
tanong ko po, ba't nangyari po nung nakaraan, nangyayari na naman ngayon?
We are talking of the office that
Oh,
Oy, kay Ma'am Rowena Sanchez, shoutout po. Ba't wala ka pong jacket? Ba't natanggalan ka ng ano, jacket?
the person.
Motion was introduced.
You may not like the person. You may not like her presence here, but you have to respect the office of the Vice President. That is all. Because that is guided
Ang tanong, ang Office of the Vice President may respeto ba sa mga Pilipino?
Ang Vice President may respeto ba sa mga Pilipino? Bago ka humingi ng respeto, Marcoleta, okay? Siguraduhin mo na ang Vice President mo marespeto din. Diba? Kasi kung bastos ang Vice President mo, papaano kami magbibigay ng respeto niyan? Boss mo, Moki TV, shoutout po ah. Oh, sige nga. Gusto mo, kayo lang yung respetuhin namin, tapos kayo wala kayong respeto sa amin. Kapal naman ang kapal na mukha mo. Hindi, umaakyat yung dugo ko sa itlog ko eh. Hmm? Maakyat yung dugo ko sa itlog. Kinikilig yung itlog ko ba? Nako. Kailangan nyo pala ng respeto. Respetuhin kayo dyan. Kami, respetuhin din namin kayo kung marunong kayong rumispeto. Oh. Ang tanong, marunong nga ba?
By the tradition. Kahapon po, kagaya po na sinabi nila, wala nang pinagtanong sa Office of the President. And that is correct. That is in line with that tradition. Ngayon po, kung ang tinatanong ko ngayon, are we discarding the tradition? And is this committee authorized to discard a well-kept tradition? O kaya nga, then why are we intending to ask questions na naman at pinatawag nyo na naman kung sino-sino dito? That is why, kung hindi po kayo makakasagot, madam, ang tinanong ko na sa inyo, I am now moving. Oh. Eh, brati-bratinela pa. Saan po kayo nakakita ng gano'n? This did not happen anytime. Pang 17 taon ko na po ito.
Alam nyo, Madam Stella, I was already here when the Vice President was Noli de Castro, when the Vice President was Binay, when Vice President was...
But you were also here in the last hearing. No motion was introduced.
Yun na nga, kasi question na kaagad eh. Wala man lang...
You can read the records. No, you did not introduce a motion.
Nag-motion siya ngayon. Oo.
But it's
Parliamentary muna. Parliamentary muna. That is just the first thing is, that is the manifestation of Congressman Dante Marcoleta, and it should
Ano, nagkagulo-gulo na sila dyan, oh.
be answered by the members. If the motion, then after that, Marcoleta will move that motion.
So, wala kang aasahan sa nasuporta sa amin, Marcoleta, ha? I'm sorry, pero always kong isisigaw yan dito sa channel ko na huwag kang suportahan. Kahit sino sa kagrupo mo, kahit sino sa inyo, isisigaw ko yan dito, Marcoleta. Oo, na huwag kayong suportahan. Diba? Pasensya ka na. Pero hindi ko type yung mga ganyang paandar mo.
Ito po, bigyan po natin ng reaksyon. Ito po yung karugtong niyan.
Po, humihingi lang po ako ng patawad. Okay, ma'am, ano ang dahilan kahapon ni Presiding Chair Toby Tiangco kung bakit ayaw kayong payagan na mag-question sa ilang probisyon ng budget ng OP maging doon sa binabanggit yung mga foreign policy?
Well, yun na naman, ano, Manong Ted, yung sinasabing parliamentary courtesy dahil co-equal branch of the government, parang ano na naman, ano, in-invoke na naman nila yung parang tradisyon ng Kongreso na hindi tinatanong <laughs> yung Office of the President o kaya <laughs> naman yung mga ano no, yung mga cabinet member na nanggaling sa Kongreso. Well, so yun po yung ini-invoke, no, yung parliamentary courtesy na tradisyon na po na
Bawal, bawal magtanong. Wag na kayo magtanong. Wag na po kayo magtanong ha. Para hindi mabuking yung kanilang mga sikreto at mga baho. Wag na.
Ganon na nagpi-present lang tapos inaaprubahan agad o tinatapos agad yung briefing.
Eh, di ho ba kasama diyan sa kortesiyang yan yung tanggapan ng Vice Presidente?
Ah, wait lang, may ads lang. Oh, wag na po kayo magtanong ha.
Well, ang sinasabi kasi nila ay ang mga ano lang daw po, no, yung mga branches of the
Raquel Frogosa, shoutout po. Oy, salamat po sa 747 thumbs up natin dyan ha.
government lang po ay yung presidente, yung sa judiciary, at saka yung sa legislature. Kaya hindi po kasama daw doon yung vice president. Pero alam niyo naman, ano, Manong Ted, di ba? Kapag depende rin yon sa timpla ng mga politika dito sa Pilipinas <laughs> kung paano din ano, pinakikitunguhan yung mga ganito.
Okay, sige po ma'am. Pero ang binabanggit po, tama ba rinig ko ang sinasabi ni Presiding Chair Tiangco na dalhin nyo sa plenary ang concern ninyo?
Well, mukhang kahapon, tingin namin ay mali yung sinasabing ganon kasi ni-invoke namin doon yung question of privilege. Ngayon, kina-question din namin yung rule of the chair na hindi na pinag-interpellate kami. Kaya sinabi na lang namin na meron kaming privilege dahil sinasagkaan ninyo yung aming responsibilidad eh. Kasi responsibilidad talaga namin, Manong Ted, no? Yung magtanong kung sa mga agency, kahit sa Office of the President. Kaya sinasabi
Actually, yung pagtatanong, matutuwa po yung mga Pilipino kasi minsan sa katanungan ng mga congressman natin, yun din yung katanungan ng mga individual na Pilipino. 'Di ba? Minsan nagtutugma yan eh. So, pag tinanong nila, parang nagtanong na rin tayo. So, kailangan natin ng sagot. 'Di ba? Kaya nga kayo nandyan eh, para alam namin kung saan napupunta yung mga budget, ano mga proyekto ninyo na gagawin niyo, saan ninyo isasampal yung mga budget na yan, sagutin niyo. Di ba?
Sabi natin, question of privilege kasi karapatan namin na magtanong, gawin yung aming katungkulan bilang kongresista. So yun yung question of privilege. So pwedeng gamitin yon whether sa committee hearing or sa plenaryo.
Opo. So the fact ho naman na na-overrule kayo by the volume, no, itong huge majority na ito, anong balak niyo ho sa plenaryo, ma'am, kung sakasakali?
Well, itutuloy namin, Manong Ted, no, yung aming mga concern, yung mga tanong namin na presidente lang yung makakasagot. So, siyempre, o yung Office of the President lang yung makakasagot. Kaya lang ang problema dito, ang magsasagot na dito, yung magde-defend na miyembro o colleague namin na miyembro ng Committee on Appropriation. So hindi na natin malalaman direkta, no, from the ano, no, doon sa opisina mismo, sa
Kanina yung tamsak natin 666, ngayon 777 na naman. Anyway, hindi naman ano, okay lang yan 77. Sige na, pagbigyan na natin yan. O, 'di ba?
Executive Secretary, hindi na siya direktang sasagot sa amin. So, yung <laughs> ganun ang sitwasyon. Maganda sana kahapon kasi direkta. Ngayon, kung yung mga tinatanong namin na tinake note naman daw nila eh, kapag ano daw, sasagutin daw nila sa plenaryo. Pero hindi na yung executive secretary yung sasagot.
Opo, yung nga mangyayari diyan. Pero well, ano ba ho ang inyong gustong itanong nga sana dito po kay Executive Secretary Bersamin na kumakatawan sa presidente?
Particular sa bahagi ko, Manong Ted, ang gusto kong tanungin ay yung Confidential and Intelligence Fund.
Yun.
Kasi ito yung bumubuo halos ng kalahati ng ano no, ng budget ng presidente, 4.56 billion out of 10 point something billion. So, ano ba yung mga programa na kailangan ng Confidential and Intelligence Fund? At katulad ng Office of the Vice President, tingin namin wala naman sa mandato ng OP yung maniktik, yung maghanap ng mga confidential information. 'Di ba? Wala sa mandato 'yon ng presidente kahit na yung OVP, kaya kina-question natin. Kaya sabi natin na ito kasi nagsimulang lumobo ito, Manong Ted, no, ng panahon ni Duterte, na hindi rin nako-question at hindi rin napapaliwanag. Kaya gusto nating maipaliwanag ito sa taong bayan kasi kung yung 125
Yes, at least ipapaliwanag sa taong bayan. Yun yung purpose para alam natin. Bakit ayaw ng kampo ni Sara Duterte? Bakit? May something ba? Eh, naku, may kilala pa naman akong ano na isang ano, gustong tumakbo ng pagka-presidente, may kilala ko. May kilala ko. Si Fiona. Naglilikom ng budget para sa 2028. Ayaw sabihin yung mga secret nila kasi mabubuking eh. Kilala ko yun si Fiona. Kilala niyo rin ba? Eh syempre, para may magasto sa darating na eleksyon, di ba?
Million ng OVP, kine-question natin. Eh, what more yung 4.56 na intelligence and confidential funds?
Billion.
Kasi yung intelligence kasi maiintindihan natin para sa mga security agencies yan. Pero bakit meron ang Office of the President, di ba? Yung confidential fund, ganun din kalaki. Kaya talagang gusto nating maintindihan, no, maintindihan din ng taong bayan. Ano ito?
Yun.
Saan pinagagastos?
At least, yung purpose ni France Castro dito, para sa taong bayan, hindi pansarili niya. Diba? At least okay yun, walang problema dun.
At least yung iniisip niya para sa taong bayan. Agree tayo dun. 'Di ba? Yung iba dyan, pansarili yung iniisip.
Gastos niya ito.
Opo. And sa pananaw naman ng iba, that's a valid point. To. Pero, Madam Chair, <laughs> Ma'am France, sa sitwasyon dyan po sa Kamara, kami lang po na nanonood at nagmamasid. Ako ho lamang personally, I appreciate ano, na kayong tatlo consistent naman dyan, ano po. And you really act as minority. Nasaan ang mga miyembro ninyo? Mawalang galang lang. Parang hinahanap namin ang mga miyembro ng minority. Parang tatatlo lang kayo.
<laughs> Well, <laughs> hindi, siyempre, kanya-kanya rin sigurong ano yan, ano?
Mahirap, mahirap sagutin? Mahirap sagutin, ma'am?
Mahirap sagutin.
Opo.
<laughs> Mahirap sagutin.
Oh,
May kanya-kanya rin sigurong mga paniniwala. Depende sa issue o depende sa kung sino yung kaharap sa budget.
Nasaan ang minority leader? Ni minsan po ngayon sa budget hearing, parang wala ho ako napapanood, nakikita. Kasi, well, siguro nga sabi ho ninyo, depende yan, di ba? Kanya-kanya rin pong leadership yan. Pero sa mga nagdaang panahon, the minority leader is always active, particularly po sa mga budget
Sabi dito, sinabi ni Sara nasa 2 tao daw ang budget niya. Actually, binigyan na po natin yan ng reaction kanina. No, imposible pong mapunta lang sa dalawang tao yung budget, no? Kasi may mga senador tayo, may mga congressman. Marami po sila. Hindi po pwedeng dalawang tao lang yung hahawak ng budget sa isang bansa. No? Eh, hindi po ako maniniwala diyan. 'Di ba? Isa pong malaking kasinungalingan 'yan. Oo. So, yun, at least nabigyan po natin ito ng reaksyon. Mahaba-haba pa po ito eh, no? So, move na po tayo sa isang topic natin kasi ito si Digong ay nagsampa ng kaso. Oo. Aba. So, tingnan natin kung sino yung kinasuhan.